Puppy pa po, three times a day po kumakain ng puppy. Pero pag adults na po, pwedeng dalawang beses na lang po silang kumain sa isang araw or isang beses na lang. Po, iniinitan din kami kasi makapal po, sobrang makapal po ang aming buhok kaya kailangan po namin ng electric fan. Pero ang talagang medyo tayo nagtitipid sa bayaran sa kuryente, pwede naman po kami maligo. Pwede naman po akong punasan ng towel kung hindi kami pwedeng maligo araw-araw. Pwede naman po kami bigyan ng yelo para malamig din po ang aming iinumin na tubig. Kung hindi naman ay pwede din naman kaming ipag-grooming para medyo mapreskohan po kami. At di ko naman po sinabing kalbo po ang haircut namin, pero trim-trim lang po. Yun lang po ang masasuggest namin sa inyo.